Ha? Uy, sus, eh. Good morning, anak. Good morning, papi, iho Good morning. Happy Friday, anak. Bless, mama. Tsaga, Pagkagwapo sa bata. <laughs> Pagkagwapo ni papi. oy magsi good morning kasi imong mga viewers, anak, be. <laughs> Kamal dito na <ni> bata. <laughs> mo giusig ang namaligyag pandesal ang pan anak ka mal dito mo say good morning to your viewers say good morning anak ah kagwapo gwapo kang papi gwapo ka bata say good morning good morning anak bliss mama taga santo nga anak Say good morning to your viewers. Anak, wapabaya ko ka, Kapi, anak. Kigotom na ka? Ha? Kigotom ng anak? Papi, ito bagos, mama, anak? Nangihi ka sa kumbuwak ganina, anak, no? No? <laughs> Nangihi ka sa kumbuwak, no? Yan si Papi, guys, mayroon pong nagbibinta ng tinapay dito. Ayan, tinatahol po niya mga palangga. So, good morning, everyone. Happy Friday. Imong lang na maligyag paan, anak. <laughs> Dili sigon ang bata, ha? Dili sigon? Kus, <laughs> mama, pi, Pakisa sa mama. Ay, shush, kabuutan sa si kung anak. Ay, gwapo, pagigayo. Ay. mama. Buutan si papi, mama. Ay, shush, ay, kaparay ko na kung anak. Ay, Say good morning to your viewers. Airplane! Wala pa minawang airplane. Ikaduha na rong ni Agi, anak. Kaganina, kay nag, nag vlog ko dito sa si ibabaw. Kaganina, anak, nasa airplane ni Agi. Daghan kay airplane, anak. Pasakyo, naging siguro tag airplane, anak. <laughs> anak ko! Anak! Anak! <laughs> ha? Masakay kag-airplane? Oh, dilik mo sa airplane. Hala, oh, dilik mo sa kaig airplane. Ano oh, di mana mo sa kaig? Ah, dilik di ka mapahawak di Dilik di mo airplane si papi. Dilik, oh Dilik mo sa airplane. Ikaduha na ba itong eroplano ni Agi anak? Kaganina anak na iusa anak. Kaduha na itong eroplano anak. Wala may say na maligya sa sudan anak. Uy, wala ba tayo sudan ron anak? Uy, wala sudan ron. Saan mo kaya itong isuwa ron anak? Ha? Ha? Unsa man kaya tong isuwa ron anak ko? Wa bay tay sudan ron anak. Wa tay sudan. Didi kay mo sa airplane anak. Di ka mo sa airplane. Hello. <laughs> Kabuutan sa akong bibi oi di mo sa kay airplane. Kagwapo anak kong anak sa buntag oi. <laughs> Mag-bliss ni mama tagasanto santo, pagkabuutan ni bataa. Buutan, gusto nang buutan ni Bliss, ni Mama Lisa. Bliss again, anak. tagasanto santo, kinahanglan ko ako ng kamot. Inig Bliss, mo ana, o, inig Bliss. tagasanto santo, buyag. <laughs> Kiss mama. Kiss mama, sige na. Kiss mama, anak ba. Papi, kiss mama. dilik mo kiss ni mama. At tanawang adlaw anak ko, nisood diri anak. ito <laughs> pinangga, ganyan ba tao eh. Na mag say thank you kasi mga mga viewers anak. Thank you for watching guys. I love you all. Ingon ni Papi.